Ito na naman po ang madiskarte kabalen. Mga kapatid, gagawa po tayo ng palaman. Palaman po sa pusit. Gagawa po tayo ng pusit, yung tinapay na pusit. Ipapakita ko po sa inyo yung sangkap niya para sa palaman, step by step. Lagyan po natin siya ng 1 kilong Cinderella po ito, yung third class Cinderella. Gagawa po tayo ng palaman ng pusit. Lagyan po natin ng water. Kalahating lata muna po. Huwag po natin siyang bibiglayin kasi meron po harina na matakaw sa tubig, meron po harina na hindi matakaw sa tubig. Huwag po kasi stuck yung harina, matakaw sa tubig. Yan po, kalahating lata muna po. Lagyan po natin ng 1/4 na wash sugar po. Lagyan po natin ng buttermilk. Buttermilk po ito. Yung klase na gatas pang bake. Lagyan po natin ng cocoa po ito, tsaka yung color. Yung color na chocolate po. Sinama ko na po. Ano siya, yung 25 grams yung bigat niya, yung timbang niya. And lagyan po natin siya ng chocolate flavor. Ito po. Konti lang po, malasa po ito. Then, lagyan po natin ng asin. 10 grams po, 10 grams. Haluin muna po natin. Iuli po natin yung margarine.
Lalagyan po natin ng margarine. 25 grams. Ayan. Haluin ko na po. Tunawin muna natin yung kanyang sangkap bago natin ihalo dito sa harina. Ayan. Halo-halo ko na po. Yung pong gusto mag-bake, panoorin po yung aking YouTube. Paki-follow po, Ryan D. Alca po. Ayan, mga kapatid. Lalagyan ko pa po ng, dadagdagan ko po siya ng konting tubig. Medyo tuyo pa pong konti. Ayan. Halo lang po ng halo hanggang sa maipon po siya. Pampalaman po natin to sa pusit. Ayan, ganyan-ganyan lang po. Ito na po ang ating palaman. Ganyan po yung itsura niya. Mamaya po ay gagawin ko yung kanyang balat naman. Ito po yung palaman. Maraming salamat po sa mga nanood ng aking video. Salamat po sa inyo. Paki-like, paki-share. Thank you po. Thank you so much. Pakisuporta po. Ryan D. Alca po sa YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa inyo.